Magprito ako, guys, ng tuyo. Dala ko pa ito galing sa Pilipinas. Para isahan ang amoy. Lutuin ko na siya. Kasi ano na to, dala ko pa siya nang umuwi kami last February. Ngayon ko lang siya naisipang lutuin. Kasi at least summer na, makakapagbukas ako ng bintana. Yung mga amoy. Pero wala siyang amoy, guys, hindi siya malansa. Kaya okay lang. Ayan. Save ako ng ano ngayon. So, ayan. Tuyo. <laughs> Ano siya? Daing na pinutol-putol. Ubusin ko na siyang lutuin kasi mahirap pag ano, guys. Mahirap mag ano dito nga kasi ang amoy, para isahan ang amoy. Alisin ko muna yung naluto. So, gamitan ko siya ng sandok. Ay. <laughs> Mukhang masarap ito. Lagyan ng suka at sili. Alam nyo dito, guys, sa Canada, talagang nagki-crave kami ng lutong Pinoy, ng mga tuyo, ganyan. Kasi, alam niyo na dito, siyempre iba ang kinakain. Ubusin ko na nga yan. Kasi may konting tuyo pala siyang kasama sa lalagyan. Yan. Ubusin ko na siyang lutuin. Kasi para isahang amoy. Kasi dito, guys, nangangamoy ang mga ano, pag nagprito kami. Nangangamoy talaga. Yung mga katabing bahay namin minsan, dahil usually nagpiprito ako sa labas, doon sa barbecuehan namin. Usually mga kapitbahay namin tumatanaw. Tinitingnan kung ano niluluto ko. Kasi nga, hindi naman sila kumakain ng tuyo. Kaya hindi nila alam ang amoy. Ayan.
Oh, sarap nito may sawsawan na ano, suka na may sili. My gosh. O, iiral na naman yung pagkabicolana natin ito. Pag ganitong tuyo. Mapapa-only rice na naman kami nito. Mapapa-only rice na naman kami, guys. Ayan. My gosh. Ayan. Sarap ng ulam namin ngayon, guys. Uy, nahulog na. Mainit pa yan. Hindi pa yan, ano. Sabi nila pag mainit pa, hindi pa didikitan ng dumi. Ayun. Oh, so tapos na ako. Yay! Nakaluto ako ng tuyo nang wala sa oras. Ayan, alisin ko muna siya dyan. Paandarin ko ang pan ko, guys. Ayan, guys. Oh. Yan ang aking breakfast ngayon. Yan, oh, yummy, yummy. Sarap siyang lagyan ng ano, suka at sili. Mapapalaban ngayon ang pagkabicolana ni Lola. At ito pa. So, paano ba? Bakit kasi naisipan kong sabay-sabay? Eh, medyo kasi ano, guys. Buksan ko ang likod. Ayan. Ano namin, guys. Oh, tingnan nyo naman ang araw, oh. Yan, oh, ang init-init na, oh. Yan, so binuksan ko ang back door namin para lumabas yung amoy ng aking pinirito. Yan, so magsasangag pa ako, guys. Ngayon. Thank you all for watching. Join me sa pagkain ng tuyo. <laughs> See you in my next video.